Paano nga ba magbahagi ng salita ng Diyos kahit hindi na tayo magsalita? Yan po yung ating alamin sa video na ito. Maraming mga Kristiyano ang gusto namang magbahagi ng salita ng Diyos. Kaya lang di nila alam kung paano ito simulan o kaya man paano ito gawin. Yung iba naman, gusto nilang magbahagi ng salita ng Diyos. Kaya lang nauunahan sila ng hiya o kaya man natatakot sila. Baka mamaya magkamali sila ng sasabihin kapag nagbahagi sila ng magandang balita. Yung iba naman natatakot sila na baka pag nag-share sila ng gospel, sila i-reject ng mga tao o kaya man awayin sila dahil sa kanilang pananampalataya. Ngayon mga kapatid, sa totoo lang, kung di ka pa talaga handa sa pagbabahagi ng magandang balita sa mga tao, wala pong problema doon. Kasi nga, mahirap naman nasasabak ka sa pag-share ng gospel nang hindi ka handa. Mas delikado po yun. Ngayon mga kapatid, may mga paraan naman na pwedeng gawin na kahit hindi ka mag-share o magsalita sa mga tao, pwede mo maibahagi yung magandang balita ng ating Panginoong Kristo kahit hindi ka nagsasalita. So sa papaanong paraan? Una, sa pamamagitan ng pamumuhay mo bilang Kristiyano. Sa totoo lang mga kapatid, kahit hindi mo batuhan ng mga Bible verse yung mga tao sa paligid mo, kahit hindi mo sila sharean ng gospel na alam mo, tandaan nyo na pwede nyo i-share yung gospel sa pamamagitan ng pamumuhay nyo bilang isang Kristiyano. Ang ibig sabihin lang po niyan mga kapatid, kahit hindi ka pa nagsasalita, kung yung mga tao na pagpapala na sa buhay mo, nabe-bless na sila, dun pa lang nasa-share mo na yung ating Panginoong Kristo. Kasi mga kapatid, ang mga tao sa panahon natin ngayon, mas naniniwala sila sa mga nakikita nila sa'yo, sa mga ginagawa mo, compare sa mga sinasabi mo. Kasi marami namang mga tao, oo, nakakapagbahagi nga sila ng mabuting balita, nagbibigay naman sila ng mga verse, pero yung mga buhay naman nila, hindi nakaayon doon sa sinasabi nila. Sa panahon natin ngayon, yung mga tao, mas gusto nila, ipakita mo na nakikristo ka talaga, compare doon sa sasabihin mo lang. Kaya mga kapatid, mahalaga na pinapakita natin sa paligid natin na tayo ay namumuhay ayon sa kalooban ng ating Panginoong Kristo, na namumuhay tayo tulad niya, namumuhay tayo ng may kabanalan. So dun pa lang mga kapatid, kahit hindi ka magsalita, kapag nakita ng mga tao kung papaano ka mamuhay tulad ng Panginoong Kristo, magiging daluyan ka na ng pagpapala sa kanila. So dito papakita natin na iba yung pamumuhay natin sa mga taga-sanlibutan. Dito papakita natin na binago na tayo ng ating Panginoong Kristo. So mga kapatid, dun pa lang, kapag nakita nila na binago ka ng ating Panginoong Kristo, kahit hindi ka magsalita, makikita nila na merong pagbabago sa'yo. Kaya dapat mga kapatid, bago tayo magbahagi mismo ng salita ng Diyos, ayusin muna natin yung mga buhay natin. Ayusin muna natin yung mga attitude natin. Nang sa ganon, mas maging effective tayo sa pagbabahagi ng mabuting balita. Ang goal natin sa mga taong nakapaligid sa atin, hindi pa man tayo nagsasalita o nagsishare ng gospel, na pagpapala na sila sa ating mga buhay, sa ating mga ginagawa. Pangalawa, sa pamamagitan ng pagtulong sa kapwa. Alam niyo mga kapatid, yung ating Panginoong Kristo, nung bumaba siya dito sa ating mundo sa unang pagkakataon, nakita natin na oo, nagbahagi siya ng mga magagandang balita patungkol sa kaharian ng Diyos. Pero tandaan niyo mga kapatid, hindi lamang natapos doon. Nakita natin, kung susubaybayan natin yung buhay niya doon sa gospel, tumulong siya sa mga nangangailangan. So hindi lang siya puro salita ng salita sa mga tao.
Nakita natin na talagang nagpagamit siya at nag-serve din siya sa mga taong nakapaligid sa kanya. Na dapat mga kapatid, ganun din yung gawin natin sa mga taong nakapaligid sa atin. Kung may kakayanan naman tayo at meron naman talaga dapat bilang mga Kristiyano, tumulong tayo sa kanila. Pakita natin sa kanila na kung paano tumulong yung Panginoong Kristo sa nangangailangan, ganun din yung ginagawa natin. Kasi mga kapatid, yung pagmamahal natin sa mga tao, hindi lamang yan nakabase sa mga salitang sinasabi natin. Madalas yung pagmamahal, napapakita natin yan sa pagtulong natin sa kanila. Yes, mahalaga na nagpipreach tayo sa mga tao, nagbabahagi tayo ng salita ng Diyos. Pero mga kapatid, bukod dyan, tulad ng ating Panginoong Kristo, tumulong din tayo sa mga tao. Pakita natin yung pagmamahal at yung compassion natin sa kanila. Sa pamamagitan nun, makikita ng mga tao na concerned tayo sa kanila at madali natin silang madala sa kaharian ng Diyos. Kasi nga, nakikita nila na meron tayong puso na handang tumulong sa kanila. Na kahit sino pa sila, anumang background nila, handa natin silang tulungan na walang hinihintay na kapalit. At syempre, wala tayong ibang motibo sa pagtulong natin sa kapwa. Kumbaga, tumutulong tayo dahil yan yung sinasabi ng ating Panginoong Kristo. At dapat, gayahin din natin kung papaano tumulong yung ating Panginoong Kristo sa mga nangangailangan. Pangatlo, sa pamamagitan ng pagpapatawad sa mga tao. Tandaan nyo mga kapatid, kahit hindi pa kayo nagsasalita, pero kung handa kayong magpatawad sa mga taong nagkasala sa inyo, doon pa lang makikita na ng mga tao na ikaw ay naki Kristo. Kasi mga kapatid, yung ating Panginoong Kristo mismo, ganyan yung pinakita niya sa mga tao. Na kahit nagkasala sa kanya yung mga tao, na kahit nakita na natin sinaktan siya ng mga tao emotionally, physically, pero nakita natin na handa pa rin patawarin ng Panginoong Kristo yung mga tao na yon. Kasi nga, yun naman talaga yung dapat. Sa totoo lang, mahirap magpatawad. Pero mga kapatid, kung gagawin natin ito, kahit hindi tayo mag-share ng gospel, magagawa na natin yung kalooban ng Diyos. Yung pagpapatawad pa lang natin sa mga tao nagkasala sa atin, kapag nakita yan ng mga tao, alam nila na naki Kristo tayo. Kasi mga kapatid, yun yung isa sa pinakamahirap gawin. Pero kapag ginawa natin yon, makikita ng mga tao na iba tayo sa mga taga-sanlibutan, na tayo ay naki Kristo. So mga kapatid, kung gusto nyo magbahagi or mag-share ng gospel sa mga taong nakapaligid sa inyo, ipakita nyo yung pagpapatawad nyo sa mga tao. Huwag nawa yung sama ng loob, yung maghari sa puso nyo o kung ano ang mga galit. So gawin mo kung ano yung pagpapatawad na ginawa ng ating Panginoong Kristo kahit mahirap. Pero mga kapatid, ang katumbas naman yan, nakapagbahagi ka ng magandang balita sa mga tao sa pamamagitan ng pagpapatawad mo sa kanila. Pang-apat, sa pamamagitan ng pakikinig. Maraming mga tao o maraming mga Kristiyano, ang gusto nila, sila ay magsalita na magsalita, mag-motivate or mag-inspire ng mga tao. Wala naman pong masama doon. Kung kailangan naman talaga silang bigyan ng advice o kaya man tulungan sila sa mga pinagdadaanan nila o kailangan nila ng karamay, wala namang masama na magsalita or mag-counsel tayo sa kanila. Pero mga kapatid, yung ibang mga tao kasi, ang gusto nila, puro salita lamang sila. Minsan nalilimutan na na makinig doon sa mga tao na may pinagdadaanan. Sa totoo lang mga kapatid, ang sarap sa pakiramdam na ikaw ay pinapakinggan. Kaya mga kapatid, dapat ganun din yung gawin natin sa mga tao na may mga pinagdadaanan sa buhay. Lalo na nga yung wala pang Kristo sa kanilang mga buhay. Dapat handa tayong makinig sa kanila, hindi puro salita agad. Ang gusto kasi natin agad, share agad sila ng gospel, sabihin agad natin sila ng mga magagandang salita.
Pero mga kapatid, ang magandang unahin natin, pakinggan muna natin sila. Ilagay muna natin yung sarili natin doon sa kalagayan nila. Kailangan maramdaman muna natin sila. So bago tayo magsalita o magsabi sa kanila ng kung ano man, mas maganda na makinig muna tayo sa kanila. Kasi mga kapatid, kaya nga tayo binigyan ng Diyos ng dalawang tenga para mas makinig tayo sa mga tao. At yung bibig natin, isa lamang. Kumbaga dapat mas makinig tayo kaysa magsalita tayo. So dapat mga kapatid, handa natin yung ating mga tenga sa mga taong nakapaligid sa atin. Kung may mga pinagdadaanan sila, kung may mga kalungkutan sila, makinig lang tayo sa kanila. At yun, makakatulong na yon para maramdaman nila na concerned tayo sa kanila, na mahal natin sila. Yung pakikinig natin sa kanila, makakatulong yon para gumaan yung kalooban nila. At yun nga mga kapatid, syempre, kahit hindi tayo mag-share ng gospel, ramdam nila na kasama natin sila. Panglima, sa pamamagitan ng mga Christian symbols. So ano nga ba yung ibig sabihin nito? Halimbawa mga kapatid, sa pamamagitan ng pananamit mo, pwede ka mag-share ng gospel sa pamamagitan ng kung ano nakikita sa mga sinusuot mo. Halimbawa na lang, meron dyan mga nakaprint na patungkol sa ating Panginoong Kristo o patungkol sa Bible. Marami mga ganyang printed na damit na pwede nating isuot na nagpapatunay na tayo ay nakikristo, na tayo ay sumusunod sa Kanya. So ano man po mga kapatid na pwede mong isuot na nagpapatunay na kay Kristo ka, gamitin nyo po yon na kahit hindi ka magsalita, makikita ng mga tao sa'yo na nakikristo ka dahil sa mga sinusuot mo. Hindi lang po yan, sa mga bahay nyo o sa mga kotse nyo. Pwede kayong maglagay dyan ng mga Christian symbol na kapag bumisita yung mga tao sa bahay nyo o sumakay sa sasakyan nyo, makikita nila na kayo ay tagasunod ng ating Panginoong Kristo sa pamamagitan ng mga symbols na yon. So maraming simbolo yung Kristyanismo. So pwede po nating ilagay yan or gawin nating decoration sa ating mga bahay o kung saan man. So yun mga kapatid, kahit hindi ka mag-share ng gospel, pero kung nakikita nila sa'yo na meron ka mga simbolong sinusuot o kaya man simbolo na nilalagay sa mga bahay nyo or kung saan man, makikita nila na ikaw ay tagasunod ng ating Panginoong Kristo na pwede mong gamitin yon para magbahagi ng salita ng Diyos kahit hindi ka nagsasalita. Pang-anim, sa pamamagitan ng iyong pagngiti. Tandaan niyo po mga kapatid, bilang mga mananampalataya ng Panginoong Kristo, anumang pagdaanan niyan, dapat palagi yan nakangiti. Oo, dadaan ka sa mga pagsubok or kalungkutan, pero hindi yan magtatagal sa puso mo. So ang tunay na Kristiyano mga kapatid, dapat kahit anong nangyayari sa paligid niya, siya ay masaya, siya ay nakangiti. Kasi nga, alam niya na siya ay nakikristo. Alam niya na tagumpay na siya sa ating Panginoong Kristo. At hindi lang yon, alam niya na siya ay tagalangit na. Kasi mga kapatid, ang tunay na tagalangit, palagi yan nakangiti. Doon sa langit kasi mga kapatid, wala nang kalungkutan dyan, wala nang pag-iyak, puro na lang kasiyahan. Ngayon, habang nasa lupa tayo, i-practice natin yan na palagi tayong nakangiti sa mga taong nakapaligid sa atin. Pagpapatunay yan na tayo ay tagalangit. So wag natin pakita sa mga tao na tayo magagalitin, mainitin yung ulo, palagi nakasimangot. So hindi po yun makakatulong sa kanila. Mas mababahagi natin yung mabuting balita sa mga tao at mas makikita na si Kristo ay nasa atin kapag tayo ay palaging nakangiti. Kasi yan naman po talaga yung dapat makikita sa ating mga Kristiyano. Palagi tayong masaya. At yan yung sinasabi ng Bibliya.
Sa lahat ng pagkakataon, palagi tayo maging masaya. So huwag niyo pong kakalimutan bilang mga Kristiyano yung pagngiti. Napakahalaga po niyan. Gamitin niyo po yan araw-araw saan man kayo magpunta, nang sa ganon, makita na kayo ay may kapayapaan at kasiyahan sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Pangpito, sa pamamagitan ng pakikinig mo sa mga Christian music. Tandaan niyo mga kapatid kung ano yung pinapakinggan mo, kung ano yung playlist mo sa sasakyan mo o kung saan man, yan yung nasa puso mo. Ngayon mga kapatid, minsan yung mga tao naririnig nila kung ano yung mga pinapakinggan natin. So kapag naririnig ng mga tao sa paligid natin yung palagi natin pinapakinggan, yung mga kanta na puro mura, yung mga kanta na hindi naman magaganda yung mga meaning, yung mga kanta na makasanlibutan, hindi sila mapagpapala sa atin. At hindi makikita yung pagkakaiba natin sa mga taga-sanlibutan. Kasi nga, nakikinig tayo ng mga kantang makasanlibutan. So dapat mga kapatid, ang pinapakinggan natin na naririnig din ng mga tao sa paligid natin ay yung mga makalangit na kanta, hindi yung mga makasanlibutan na kanta. Sa panahon natin ngayon, napakaraming mga Christian music na pwedeng pakinggan. Sa pamamagitan ng mga kanta na yon, pwede mong masyaran yung mga tao sa paligid mo kahit hindi ka nagsasalita. So huwag nyo hayaan na matisod yung mga tao sa paligid nyo dahil sa mga pinapakinggan nyo. Pakinggan nyo palagi yung mga worship song, yung mga Christian music. Dahil yan, makakatulong yan para makapag-share ka ng gospel sa mga tao. Pangwalo at panghuli, sa pamamagitan ng social media. Sa totoo lang, ito yung isa sa pinakamadaling gawin para makapag-share ka ng gospel kahit hindi ka nagsasalita. Gamitin mo yung social media. Ibig sabihin lang yan mga kapatid, i-share mo yung mga content na patungkol sa ating Panginoong Kristo, patungkol sa Bible. Sa pamamagitan nun, kahit hindi ka magsalita, na ibabahagi mo sa mga tao sa social media yung pananampalataya mo at yung katotohanan na sinasabi ng Bibliya. So marami pong mga videos, maraming mga content o kaya man mga post na nagkalat sa internet na pumapatungkol sa ating Diyos at sa Bible. Gamitin nyo po yon para makapag-share sa mga tao sa internet. Actually, yung mga content na ginagawa ko dito sa social media, gamitin nyo po ito para makapagbahagi doon sa mga taong hindi pa nakakakilala sa ating Panginoong Kristo, yung wala pang alam sa katotohanan patungkol sa Bibliya. Sa pamamagitan ng pag-share nyo ng mga videos na ginagawa ko, yun po ay magagamit nyo para makapagbahagi ng salita ng Diyos kahit hindi pa kayo yung nagsasalita. Hindi nyo alam kung hanggang saan maaabot yung sineshare nyo na mga content patungkol sa ating Panginoong Kristo. So gamitin nyo lamang po yun. Gamitin nyo yung social media para makapagbahagi ng magandang balita sa mga tao. Lalo na nga sa panahon natin ngayon, maraming mga tao ang nasa social media na. Pakita nyo po sa social media na kayo ay tagasunod ng ating Panginoong Kristo sa pamamagitan ng mga sineshare nyo sa iba't ibang mga social media. So yan po mga kapatid, yung mga paraan na pwede nyong gamitin para magbahagi ng magandang balita ng ating Panginoong Kristo sa mga taong nakapaligid sa inyo kahit hindi ginagamitan ng salita. So napakadali lamang gawin yan mga kapatid, hindi na kayo mahihirapan na mag-share ng gospel kung kayo ay nahihiya o kaya man natatakot. Sa ngayon, habang di pa kayo sanay o kaya man di pa kayo handa sa pag-share mismo ng gospel sa mga tao, pwede nyo pong gamitin yung mga bagay na yan. Pero mga kapatid, pagdating ng panahon, dapat tayo na mismo yung mag-share ng magandang balita sa mga tao patungkol sa ating Panginoong Kristo. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.